Hi everyone! Dahil umatake na naman ang aking katakawan, nagpunta ako sa Hogarden. Ayan, ito ay ang handmade noodles. Siyempre naman, masarap yan. <laughs> Ipakikita ko muna sa inyo ang kanilang mga isinuserve dito. Meron silang mga pictures dyan sa kanilang wall. Ito ang mga fresh vegetables. Kapag ka ikaw ay order ng noodles, ng anong noodles ang gusto mo, may mga fresh veggies at meron mga fishball at saka meat dyan. Yan yung mga chili okra at saka yung capsicum at saka mushroom. Yan yung mga ano, ginawa nila yan, nilagyan, uh, pinalamanan nila yan ng uh, parang mix ng ano, mixture ng fishball, ganon. Kaya springy siya kapag kinagat mo. Ito ang iba pang pwede mong isahog sa noodles na iyong o-orderin. Ayan, marami silang iba't ibang noodles. Kway teow, mihun, lau sufan. Marami pang iba. At ito ang kanilang mga chilies, ang mga kanilang, ang kanilang mga sawsawan. Ay, sobra. Gustong gusto ko tong kulay black na to. Ito yung para siyang green chili eh. Tapos, I'm, I'm not sure kung anong chili ang ginamit nila. Ano siya, tas dinry siya. Parang inadobo, ganun. Ang sarap. Kaya yan ang kinuha ko yung chili nila. Mamimili ka, ikaw na ang mamimili kung anong sawsawan ang gusto mo. So, ang kinuha ko ay ang black chili at saka ang red chilies. Ay, chili <laughs> na sauce. Ano naman yon? Siyempre naman, para hindi lang isa ang aking sasawsawan, di ba? Ayan, sige, kumuha pa ng kumuha, damihan ng damihan. Siyempre, libre, kasama na yan sa iyong babayaran. <laughs> Hindi, ubusin ko naman yan. Umorder na rin ako ng uh, tesi or yung uh, milk tea, less sugar. Ito na ang aking order. Ayan ang mga sahog. Siyempre, hindi ko dinamihan, no, dahil hindi ko naman mauubos pagkadami, pagka marami. Mm, siyempre, i-mix muna natin bago natin kainin dahil ang sauce niya ay nasa ilalim. Ito ay ang tinatawag na dried mee, ketchup mee. Ayan. Nakalimutan ko na kung anong tawag ng asawa ko dito. Ay naku, hindi ko maalala kung anong ano dito, tawag dito sa mee na to. <laughs> Ipakikita ko muna sa inyo kung anong mga kinuha ko doon. Siyempre, ang fishball, yun yung uh, bitter gourd na meron siyang meat. Ito din, yung chili na mahaba. Hindi naman siya maanghang. Tapos, yan, meron siya mga fillings na uh, meat sa loob. Ito ang fishball, napaka-springy niya kapag kinagat mo. Kasi handmade. Ayun. Ito, ito lang ang aking in-order dahil mag-isa lang ako.
Ayan, i-close up ko ang chili nila. Inadobong chili. Parang ganun kasi ang lasa. Ito ay ang mushroom na meron siyang meat. Ayan yung ginagawa nila. O, diba? Ang sarap. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless. Bye-bye.